Go. No. Okay. Sige, lakad lang. Nasa cashier lang daw sila. Ayun, oh. Hintayin mo naman si Papa, Ma. Wala pa. Sige, lakad, lakad lang. Nasa cashier pa daw. Mauna kayo ma. nakadlang? lang. Ayun si Ate Juliet, ayun si Ate Juliet. na ma. Ayun na si Ate Juliet. Oh. na kayo doon. Ayun, ayun. Diretso, diretso. Diretso. <laughs> ano? iya Ano <laughs> ba yun? Ano Tá yeah. ya <inaudible> <inaudible>